Paano harapin ang mga puna laban sa'yo? Guys, may kukwento ko sa inyo. So Mark chapter three, verse twenty to thirty-five, hinarap ni Jesus ang mga puna at kritisismo laban sa kanya. May nagsasabing siya'y possessed by the devil, na kakampi niya si Beelzebul, ang hari ng mga demonyo. Pero nanatiling matibay si Jesus sa kanyang misyon, sa kanyang layunin, at sa kanyang pagtuturo. Tayo, meron din tayong haharaping mga kritisismo laban sa atin. Ano ang magandang gawin? Una, cool ka lang. Huwag padadala sa mga emosyon at galit. Be objective. Tamang una, makinig. Ano ang gusto niyang sabihin at ito ba'y totoo at ito ba'y tama? Pangalawa, pagnilayan. Meron ka bang mapupulot na aral o meron bang hamon to sa pagbabago? Pangatlo, respond. Tumugon ka. Tanungin mo. Ipalihingan mo ng kaliwanagan. At pwede ka ring magpaliwanag ng iyong sarili, ng iyong pinagmumulan, o ng iyong puntos. Pero use this for growth. Gamitin para sa ating paglago. Naalala niyo si Kim Chiu nang napakaraming kritiko doon sa kanyang sinabing bawal lumabas? Hindi ba't mula pa rito, lalo pa siyang lumago? Ito rin ang pagkakataon natin para humingi ng advice doon sa mga taong mas nakakaalam o doon sa ating mga pinagkakatiwalaang kaibigan o kapamilya. Pero remain positive. Huwag nating hayaang wasakin ang ating pagkatao, bagkus ito ang pagkakataon para tayo maging resilient, ang makabangon. Alam nyo, lahat tayo may haharaping mga puna at kritisismo laban sa ibang tao. Ito'y magandang pagkakataon para lalo nating makilala ang ating sarili, lalo nating pagtibayin ang ating relasyon sa Diyos at ating pakikipagkapwa-tao. Maraming salamat po pala sa Share Times at paki-like, paki-share ang ating TikTok at F B account. Lagi niyong tandaan, all is grace. So be a blessing, G B U. God bless you.